Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, proklamasyon ng labing siyam na kandidato pinasususpinde ng COMELEC.
ninety-three million pesos na halaga ng pekeng Crocs na samsam sa Pampanga.
Karambola sa EDSA Quezon Avenue Tunnel, anim sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Iniutos ng Commission on Elections o COMELEC en banc ang pagsususpinde ng proklamasyon ng labing siyam na kandidato sa Eleksyon twenty twenty-five dahil sa mga nakabinbin pang reklamo laban sa kanila. Kabilang sa local at national bets na tinukoy ng komisyon ay sina Pasig Congressional Candidate Christian Ian Sia at Marikina Congressional Bet Marcy Teodoro. Bukod sa dalawa, pinasususpinde rin ang proklamasyon ng mga sumusunod na kandidato. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, pinag-aaralan pa ng dibisyon kung ilan ang idaragdag pa. Matatandaang nagsampa ng kaso ang COMELEC sa ilang kandidato dahil sa iba't ibang dahilan, gaya ng vote buying at paglabag sa anti-discrimination resolution ng komisyon.
Tinatayang ninety-three million pesos na halaga ng pekeng sapatos na may tatak Crocs ang nasamsam ng mga otoridad sa mga bodega sa San Simon, Pampanga kamakailan. Sa bisa ng search warrants, sinalakay ng C I D G Pampanga P F U at C I D G M C I U ang Global Asiana Business Park at Golden Sun nine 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 Compound. Kumpiskado ang libo-libong pares ng counterfeit footwear at raw materials para sa paggawa nito. Ayon kay C I D G Director Police Major General Romeo Caramat Torre, ito ay patunay ng determinasyon laban sa pamemeke ng produkto at intelektual na pagnanakaw. Patuloy ang investigasyon habang inihahanda ang pagsasampa ng kaso laban sa mga responsable. Nagbabala rin ng mga otoridad sa publiko na umiwas sa pagbili ng pekeng produkto upang hindi masangkot sa iligal na kalakalan.
Sugatan ang anim na katao kabilang ang isang pulis sa banggaan ng mga sasakyan sa Quezon Avenue sa Quezon City nitong Miyerkules ng umaga. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, bandang five forty ng umaga sa EDSA Quezon Avenue Tunnel sa Barangay South Triangle nang magkarambola ang isang motorsiklo, dalawang U V Express at isang bus. Napag-alaman na isa sa mga sasakyang sangkot ay minamaneho ng isang Q C P D officer. Agad na isinugod sa ospital ang mga biktima bagamat wala sa mga ito ang nagtamo ng matinding injuries. Hawak na ng pulisya ang bus driver habang gumugulong ang investigasyon.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.